Isang masayang araw po. Ito ang ating Sampaloc breeding pen. So, ito po yung ating mga batang biik na nakagala pa. Ito po ang ating resident bulugan, si Mr. Third. Third, Himas? Ha? At yung pong matatandang biik, gumawa muna tayo ng temporary weaning pen. Dito po muna sila dahil makikiagaw po ang mga ito sa gatas ng ating mga inahin. Madadaig po itong ating mga batang biik. Ilan ang bata mo dito, Mar? So, 18 plus 16. So, 34 po itong ating mga nakagalang biik na mga ito. Kaya kailangan din po natin silang proteksyonan, hindi po maagawan ng gatas ng ating malalaki ng biik. Ayan. Sila-sila po, kaya nilang maglaban-laban, mag-agawan, pero siyempre, madadaig po pag itong mga ito na ang makikisabay sa kanila. Kulang pa po tayo ng kulungan. Hindi pa nauubos yung laman ng ating third weaning growing. May malalaki pa rin po dito sa ating mga lagayan ng sampalok. Kaya pahuhuli ko na rin po yung malalaki dito next week bago namin itawid itong 21. Kaya kailangan pa po namin gumawa ng weaning growing pen na karagdagan para po hindi gantong masikip ang ating mga iwawalay. Kasi ito po ay 10 by 20 lang. 20 po sila sa loob. Kaya masikip po ito kung magtatagal sila. So yun po, isa pang tip. Huwag niyong kakalimutan na ipaghanda ng paglalagyan ang inyong mga ipoproduce na mga biik.
So yan po, dito sa ating Sampaloc breeding pen, naikulong na po yung mga malalaki, kaya itong mga batang biik na lang po ang nakagala. Ito po si Third, papakamot, humiga na. Dito naman tayo sa bakod ng ating mga palakihin dito sa Sampaloc. Malalaki na po yung ating mga alaga dito, kaya ayaw kong ihalo kaagad yung 21 na manggagaling dito sa breeding pen. Meron po tayong mga galing sa consolidated pen at may mga galing din po dito sa ating Sampaloc pen sa mga alaga natin dito sa weaning growing naman po. So babawasan ko lang po muna ito, tapos ipapasok na namin yung mga nakawalay dun sa kabila. Gawa ng maliit nga lang po yung kanilang area doon. Ang mapupuno po kagad ng ipot yon pag hahayaan namin silang matagal na magstay doon. Kaya aalisin ko lang po yung malalaki dito. May mga lima kami na kailangang hulihin na. Pagkatapos po ay itatawid ko na yung 21 na nandun sa kabila, papunta po rito. So yan po ang ating plano. Kaya po ang paalala ko lang sa inyo na hindi namin nagawa nga ay dapat lagi kayong may nakahandang kulungan sa inyong mga alaga. Ina-expect ko po kasi na naubos na dapat yung laman itong kabilang pen natin. Pero this week pa lang po namin matatanggal ang laman nitong ating third weaning growing. Ito po ang inihahanda namin dapat na kulungan eh. Kaso po medyo mabagal nga lumaki itong mga anak ni Rocco at 2 linggo tayong hindi nag-deliver kay Kafarmer. Kaya po hanggang ngayon ay may laman pa itong ating third weaning growing. Pero magdi-deliver na po tayo niyan, kaya uubusin ko na po ang laman nito. Yung matira man ay tatawid ko na lang dun sa second pen para po ma-disinfect na namin ito at maihanda na natin sa mga susunod na ilalagay.
Ayun po uli ang ating mga alaga dito. At dito po sa ito po ang susunod nating kukunan, ang second weaning growing pen. At kasunod po na naman yung nasa unahan, ating first. Meron pong 60 at 50 ang laman yan. At ang sunod po nun ay yung ating fourth growing pen. Balikan po natin ang ating mga dumalaga. So balikan po natin itong mga dumalaga na marami na rin ang inahin na. Ayan po si Batik, <clears throat> excuse me po, na siyang pinakaunang umanak. <clears throat> At ito po ang kanyang mga kasamahan. Malapit na rin pong umanak. May bago pong umanak dito sa likuran. Ngayon ko pa lang po mapupuntahan. Kagabi daw umanak ito. 12 po ang kanyang biik. Ayun po yung kasamahan. So yan po ang ating pinakabagong mga biik dito sa ating dumalaga pen. 12 piglets. At dito po sa unahan ay may mga nagpupugad pa. <clears throat> Excuse me po. Tulad po ng nabanggit ko noon, magsusunod-sunod na po ang pag-anak ng ating mga alaga dito. At ito pong mga ito ay 8 months ang pinakabata nung pakastahan ko. Kaya mas bumalik po ako dun sa dati kong practice na 8 months bago magpakasta. May nagsasabi po kasi nasa 7 months ang native pwede na. Pero yun pong mga pinakastahan ko ng 7 months, marami po kaming naging problema. Meron pong mga kakaunti ang iniaanak, meron pong hindi marunong mag-alaga ng kanyang mga biik, hindi po nagpapadede ng maayos. Or Ang hindi ko pa alam ay kung baka wala pang supisyenteng gatas, gawa ng bata pa nga po yung mga inahin. So ngayon po ang practice ko, binalik ko dun sa dati na 8 months minimum. Hindi na po baling yung iba ay abutin ng 9 na buwan. Basta ang grupo po nila, ang pinakabata ay 8 buwan. So yan po, ito po mga ito ay biik ng dalawang inahin. Ito pong dalawang ito, ang mama ng mga biik na ito. So far po dito, 9 ang pinaka kaunti sa kanilang naging anak. Yung 9 pong yon, si Batik nga po, may isang stillborn po doon. So 8 lang yung buhay niya. Pero magandang maganda po. Tapos meron pong mga 10, 12 ang naging anak. May 11 po at 13. Pero yung 13 po, may namatay na dalawa. Meron nga po palang 6 lang ang naging anak. Ito pong umanak 3 days ago. Hindi pala. 8 rin po ang anak nito. Yung dalawa lang ay mahina. Kaya sabi kay Lito, baka 6 lang ang mag-survive. Kaya 6 po ang tanda ko. Pero 8 po ang kanyang naging anak. Yan. Pinaghahanda po ni Lito ng pambubong. Dahil dito po nagpupugad sa gitna. Kaya yung mga H-frame ang gamit. Tapos po, kumukuha ng mga yero. Gagawaan po ng bubong itong kanilang pinagpupugaran. <coughs> Excuse me po. Tulad po niyan, yung isa pong itim ang umanak dito noon. Kaya linalagyan na lang namin ng bubong kung saan sila magpupugad. So yan po ang ating update. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.